Pagkatapos namin sa Boracay, oras na naman ng pagtawid namin sa panibago na namang isla. Ang isla ng Mindoro na ang pinakahuling islang aming madadaanan bago namin muling marating ang mainland Luzon.
Dumiretso kami dito kasi sayang din, hindi pa ako nakakapunta dito. Ayan, kahit saglit lang, at least napuntahan namin ang Puerto Galera. Thank you! Yeah! Thank you! Back to the mainland na. Hi! Dito ka sa Caticlan, Jetty Port. Thank you! Mabalik na kami sa lunch.
Nakakatakot ba tingnan yun ah? Yung kulay na yung binili natin. Yan ang barko na sakay natin patawid namin Mindoro, Starlite Ferries. Paalis na tayo ngayon dito sa Caticlan.
Merong magandang ship dito. Parang international. NCL, Norwegian Cruise Line.
Pabalik na Luzon. Malapit na.
Now let's ride high expectations.
Boracay Island. Yan ang view ng Shangri-La mula dito sa dagat, dito sa laot, sa barko. Kung meron man ako babalikan dito sa Boracay, dyan pa rin. Maganda. Maganda ang trato lahat ng tao, service, lahat. Pati amenities, lahat. Pagkain, food, wine, excellent.
At matapos ang nasa 4 na oras na biyahe sa barko ay narating na rin namin ang isla ng Mindoro.
Yan. Yan. Ang pagbaba ng rampa namin barko.
Last island na to at mararating na natin ulit ang mainland Luzon. Napakalapit na natin. Iilang oras na lang to kung dediretsuhin.
Ayan, binabaybay na namin ang kahabaan ng daan ng Mindoro papuntang Calapan. At di ko alam kung didiretso na kami ng Batangas o dadaan pa kami Puerto Galera. Pero dadaan muna kami ng LTO dahil kukuha namin yung bagong plaka nito sa kanto. Dito nagbayad yung dating may-ari nito ng plate number niya. Kaya yung white plate niya, dyan sa Pinamalayan makukuha. Yan na.
LTO.
Oh. Okay, dito tayo ngayon sa LTO Pinamalayan at kukuhanin ko lang po sandali yung aming plate number na bago nitong ating sasakyan.
Ayan, matapos ang ilang taon na nasa amin sa Keto, ngayon lang namin nakuha tong plate number. At ito pa pinaka-reward niya sa napakahabang drive sa halos buong Pilipinas nang hindi kami binigyan ng aberya. Ayan. Bagong plaka para sa kanya. Kailan kaya magiging next na biyahe natin? Question mark? Di natin alam. Malay mo, next month? Depende. Merienda time. Nandito na kami sa Paliko papuntang Puerto Galera.
Hindi na naman namin naiwasan na gabihin sa karsada at gabi na na makarating kami ng Puerto Galera. Good morning na po agad dito po sa Puerto Galera. Yan pong inyong nakikita, ayan po ang White Beach dito sa Puerto Galera. At hindi na po kami nakapagpakita pa ng iba pang video ng kung paano po kami nakapag-check-in sa aming tinuluyan po dito dahil sobrang pagod na po namin at medyo natagalan din po kami sa aming paghahanap ng matutuluyan dito.
Beat sound, it's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.
Panibagong beach na pupuntahan namin dito sa Puerto Galera. Oh! White Beach dito sa Puerto Galera.
Ito na last destination namin bago kami umuwi sa amin sa Luzon. Isang sakay na lang ng barko, nandun na kami sa mainland. Dumiretso kami dito kasi sayang din, hindi pa ako nakakapunta dito. Ayan, kahit saglit lang, at least napuntahan namin ang Puerto Galera. At pabalik na rin kami sa mainland Luzon. Mamayang 2 PM, sasakay na kami ng barko. At yan, nasa likod ko, yan, kita na ang Luzon. Yan ang Batangas City.
Pagkatapos namin sa White Beach, ito naman ang sumunod naming pinuntahan. Isang bahagi ng Mindoro na wala akong idea na ganito pala kaganda dito. Napakaganda talaga ng Pilipinas. Sa totoo lang, sumadya kami dito para lang mapuntahan ang Occidental Mindoro. Hindi ko inakala na ganito pala kaganda ang mga bubungad sa aming mga tanawin. Napakascenic ng driving experience dito. Ito pala ang daan papunta dun sa naririnig ko na Abra de Ilog. Masasabi kong isa na ito sa pinakascenic na lugar na napuntahan ko dito sa Pilipinas.
Ito na magiging huling barko na sasakyan natin. At isang oras mahigit na lang, nasa mainland Luzon na po ulit tayo. Bago sa akin tong barko na to ah. Ganda! Mukhang bago, saka malinis. Yun yung sakyan namin. Luzon na pagkatapos nito.
Alam nyo, taga dito ako sa Luzon. Yan, nakikita ko na Luzon. Pero para ba nalulungkot ako? Parang gusto ko bumalik sa mga pinagpupuntahan ko. Hindi na ako sanay umuwi. Yan muna sa taas. Makikita ko na Luzon. Kita na Batangas Port. Yan, dumadaong na yung barko. Nagmamaneuver na ano. Pababa na kami, malapit na. Luzon na! Batangas Port!
Alam nyo, nung mga oras na to, kakaiba ang pakiramdam ko. Siguro dahil na rin sa layo ng pinuntahan namin. At ngayon, muli ko makikita ang paglapat ng mga gulong ng aming sasakyan dito sa lupang aming pinagmulan.
Ah, <laughs> Starbucks pala.
Dahil nasa Luzon na ulit kami, nakakapa-Starbucks nga to.
Talagang tunay na nakakapakape itong mga bagong pangyayaring ito sa aming buhay.
Yan, dito tayo sa Luzon.
Woo! <laughs> Ang sarap. Sa wakas.
Andito tayo ngayon sa Star Toll. At ito na, finally. Minamaneho ko na ito aming sakyan, pauwi sa amin. Nandito na ulit kami sa Luzon. At proud na proud ako dito sa sakyan namin na ito kasi zero kutingting ang nangyari sa akin simula nung umalis kami sa Luzon. Hindi ito nagka-problema kahit bugbog aircon, walang patayan. Kasi yung aso namin, bawal patay na aircon, lagi bukas to.
Sa mga nakilala at nakasama namin sa biyahe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang ngayon ay naipararamdam nyo pa rin sa amin ang ating mga pinagsamahan.